Good morning mga kalapangit. Nandito kami sa favorite spot namin ni Rayven sa pagtotos. Ayan. Itotos namin si Batman saka si Falcon. Ayan, totos niya. Pinalis ko nga, sabi ko huwag harangan. Ayan. Yun oh. Yung si Falcon oh. Wala, nauna pa kay Batman. Sa tatay niya. Ayan oh. Taas, lumipad. Tutuldok na yung mamaya. Maisali kaya sa Alegre One Loft Race na 1 million. Baka pala rin eh. Ayun oh. Ayun, dire-diretso. Yun ang direksyon sa amin dyan. Papunta dyan sa bahagi dyan. Ang palatandaan nila yung mataas na tower eh. Ng ano, cell site. Wala, kita. Ayan, pag uwi namin ng bahay, dito na sila. Mabilis na rin papasukin yan si Falcon. Pero si Batman. Ah, may itlog na si ano, Lady White o dalawa. Ayan si Batman, oh, mas mabilis na pumasok. Mamaya maglilimlim na yan. Yun lang guys, thank you for watching. Please subscribe.
Guys, if you like my video, please like, share, and subscribe. Kalapangit Loft TV.